Yes, pag pagbilan nga ng ano ng Lucky Me, tapos ng suka, tapos ng Nestogen,
Ilan? Ilan?
Mang Tomas. Isa-isa lang.
Ah, isa-isa lang.
Tapos yung pansit canto na malaki na yan, no?
Ito?
Yung sa itaas.
Dito?
Oo.
one hundred seven to.
Ayan. Ay, yung ano pa, Magic Sarap.
Tapos,
Tapos ano, ah, kape.
anong kape? Mister Ito?
Iyo.
Saro man?
Oo, saro man. Ah, magkano lahat?
Tapos magparataram kang mangani kung kwarta araw ka na. one forty-two.
one forty-two. Ay, Jess, pwede utangin ko na lang yan.
Bakit?
Ta, wala pala kaming ulam.
Oh.
Wala akong pambili. Pwede ilista mo na lang.
Okay.
Ta, bayadan ko yan sa sahod na ng asawa ko.
Kailan? Sahod ng asawa.
Maong. Mayo, mayo nga ni kaming ngunyang kakanon, gipit baga kami. Kaya nga ni sa utang ko na lang sa imo, ang tanganing maka, ano, minus baga ako.
Anong aldaw ang sahod ng ago mo?
Sa Sabado pa.
Oh, sige. Di, saan ka mabakal ulam?
Diyan sa itaas, mabakal akong isira.
Hindi. O di agyan mo na lang, Neng.
Iyo.
Oh, sige. Sa Sabado mo lang tawan, ano?
Iyo.
Oh, sige. one hundred forty-two. Oh, sige na, bye-bye.